Oh, nakapag-breakfast na ba ang lahat? Samahan niyo ako at ako'y mag-start na mag-breakfast. Ayun si Fabio, naghuhugas ng kanyang pinagkainan. Eh, hindi kami sabay. <laughs> Pero sa lunch at saka sa dinner, lagi kami sabay. Lunch, sa lunch lang pala dahil sa dinner, usually siya lang mag-isang kumakain. Kaya ayan, ito ang ating coffee milk. Ayan, nakita niyo umuusok-usok pa. Talaga namang mainit. At ito, kakain tayo siyempre ng persimmon. Yung binili ko kahapon, dalawang slice lang. At hindi mawawala ang ating walnut. Yung ating nga palang pinaka-yogurt, ito nang malaki ang binili ko para matipid. Kasi yung maliit medyo may kamahalan. Itong malaki, at least, matagal-tagal ko siyang uubusin. Nakikita mo yan? Mm. Meron siyang fermented lattice vivi. Kaya maganda siya sa stomach. Mm. Basahin mo. O, diba? Maganda talaga siya. Pang breakfast. Promise. Pang breakfast lang, ha? Ito ang ininom ko. Instant na yogurt drink. Ganon din yung yogurt drink. Kaya lang medyo may kamahalan siya. Ito, kukuha lang tayo ng kalahating baso. Mm. And then ito lalagyan natin sa ref. Ito naman, iinumin na natin, di ba? Yogurt drink din siya. Masarap. Yung biskotso, mamaya na ako bibili, naubusan ako. Kaya yung <laughs> yung lagayan ng biscuit ni Fabio, syempre, hindi mo maiiwasan may mga nadudurog. Kaya yun ang aking kakainin ngayong breakfast. Pero hindi lahat, ha. Yung mga tira-tirang durog na biscuit ni Fabio, o ayan siya. Mm. Nakita niyo naman ang lola niyo, walang sinasayang na pagkain. Kahit durog-durog yan, kakainin ko yan. Sayang naman kasi. Kaya ito ang ating breakfast for today's video. Kahit ang biscuit ni Lolo na durog-durog, hindi ko pakakawalan. Kayo dyan, kumusta na kaganapan? Pasensya at maingay at gawa ng aking asawa ay nag... Hindi maawat, talaga naman gusto tapusin lahat. Sabi ko maya-maya na't isama na niya to.
Kainin natin yung mga biscuit na durug-durog. Sayang kaya yan. Ang sarap din siya eh. <laughs> Bakit may tatapon, di ba? Swerte na ako kahit mga durug-durog may kinakain. <laughs> Yung iba kahit durog walang makain. Aray ko. <laughs> Ayan, inubos na ako.
Dai, cerca.
Mm. Di ba? Magpasalamat na ako kahit durug-durug na biscuit meron akong kinakain. At kahit paulit-ulit yung kinakain ko, at least may kinakain ako. Hmm? Masarap din niya kahit durug-durug. Oh, ayan. Baka akala nyo, hindi ako sosyal. Science ako. <laughs> Joke. Pag nilagay mo siya sa coffee milk, ang sarap. Tikman natin itong binating persimmon kahapon. Mm. Mm-hmm. Masarap ang persimmon. Sabi ng friend ko, mahal daw to sa Pilipinas. Diyos ko Lord, wala naman ng mura sa Pilipinas. Mas mahal pa yatang mamuhay sa Pilipinas kaysa dito sa Italy. Reality talk, mas mahal ang cost of living dyan sa Pilipinas sa ngayon. Ang sarap talaga. Ang sarap. Yun ang ating prutas ngayon. Wala pa akong ano yan. Ubas, baka mamaya makabila. Salamat sa panonood, guys. Bukas naman to. Halos nakain ko yung kalahati. Huwag naman tayo magpaka-exaggerate, di ba? Masama rin yung kain ng kain ng sobra. Pag feel mo ng full, then stop. Huwag mong pilitin. Masama yon. Busog ka na, talagang pinipilit mo pang kumain ng kumain. Pag naramdaman mo na halos full ka na, then stop. Bye for now. See you guys. Ciao! Mm.